Hi. Magandang gabi sa ating lahat. Sa aking mga kapwa Ilocano, taas nga niyo yung mga kamay ninyo. Naimbag nga rabii kadakayo amin apo. Adindoman, iti ayan niyo itatta. Sa mga kapwa ko Pangasinan, masantos ya labi ed sikayo namin. Sa ating mga kababayan sa Central Luzon, Pampanga at Tarlac, Mayap a bengi kekongan. Sa mga kapwa Bicolano, Maray gabi sa inyo, gabos, at sa ating mga minamahal na Bisaya, maayong gabi kaninyong tanan. At sa ating mga kapatid na Muslim, Assalamualaikum. Alam po ninyo, wala na ako masasabi rito. Nasabi na nung mga unang nagsalita. Si Attorney Vic nagsalita na, si Attorney Jimmy nagsalita, at siyempre si Senator Bato nagsalita na. Pero ako'y naka-jacket ngayon. Ang jacket ko ay parang pulis. Sa ating mga kapulisan, kasi membro po ako ng adopted uh, class ako ng Philippine National Police Academy Class of nineteen eighty-eight. At marami sa kanila ang nagsasabi, hindi lahat ng mga pulis at napakamaraming mga pulis ang sumusuporta kay Tatay Digong. Yan, kaya ako nag-uniforme ngayon para alam nila na maraming matitinong mga pulis. Kasi galit na ang taong bayan sa mga pulis.
Totoo yan.
Huwag naman po sana. Nakita natin, yung sinabi at napakinggan natin si Senator Bato kanina, pulis din yan si Senator Bato. Pulis din si uh, Senator Bong Go. Kasi kami mga adopted, adopted classmate ng Philippine National Police.
Kaya yung magpulis, dapat pumayag.
Mga kababayan, napakinggan nyo na siguro yung aking mga vlog sa Facebook at saka sa TikTok. Pang-apat na gabi na ngayon na halos hindi tayo nakakapagpahinga, hindi tayo halos natutulog. At uh, yung nangyari nung March eleven na hindi namin malimutan ni Attorney Torreon, talagang masamang masama na yung loob namin noon. Alas dos pa lang ng hapon, gusto na nilang ikarga si Tatay Digong sa eroplano. Sabi nila, hindi raw sila makipagtulungan sa I C C.
May sulat pa ang Malacanang kay V P Sara ng December twenty twenty-three at nakalagay doon na sabi nila na hindi nila papayagan yung I C C na mag-imbestiga o kaya'y huliin si Tatay Digong o sino mang Pilipino na dinimanda nila noong twenty seventeen dahil daw twenty nineteen hindi na nga tayo membro ng I C C. Lahat tayo naniwala sa ganun. Opisyal po yan na kanilang inilagay sa sulat. Pero pagkatapos nun, nabanggit na ni Senator Bato na dahil daw sa pagiging membro tayo ng International Police, kaya daw sila nakipagtulungan doon sa Interpol. Sabi ni Attorney Panelo, sabi niya, bolahin mo ang lelang mo. Sabi ko, huwag niyo na kaming bolahin. Dahil maliwanag na maliwanag na alam nyo na yung Interpol, ahensya lamang po yan ng I C C. Ang I C C ang principal. Kung nakipagtulungan ka doon sa ahente, nakipagtulungan ka na rin sa principal. Because the act of the agent is also the act of the principal. Basic po yan sa aming mga abogado. The agent always follow the principal. Ito ngayon ang uh, sitwasyon natin para sa inyong kaalaman. Masyadong maingay yung mga taga-suporta ng kabila kahit na dalawampung porsyento na lamang sila sa sambayanan. Pero maingay sila dahil hawak nila ang media. Hawak nila ang kapangyarihan. Kung inyong mapapakinggan yung kanilang mga sinasabi sa mainstream media, ang sinisisi nila ay dahil daw thirty thousand na Pilipino ang pinatay ng E J K ni Tatay Digong. Asaan yung thirty thousand na yan? Sinulat lamang yan ng Rappler at saka Inquirer. At inulit-ulit, ulit, ulit, ulit nila. Marami rin sa mga ating mga kababayan ang naniwala nga meron ng thirty thousand. Pero kung titignan mo yung warrant of arrest na ginamit nila sa pag-aresto kay Tatay Digong, ilan yung pinatay daw? Labing siyam daw sa Davao, twenty-four sa buong Pilipinas. At binabanggit doon sa warrant of arrest na hindi lamang mga namatay dahil sa illegal na droga, pati mga magnanakaw. Nakalagay doon.
Alleged persons who have been using drugs and thieves. Crimes against humanity ba yun? Maliwanag na maling-mali. Pinagtatawanan tayo ngayon ng buong mundo. Pati Amerika, pinagtatawanan na tayo ngayon. Hindi nila nire-recognize yung I C C. Pinagtatawanan tayo ng Russia. Hindi nila nire-recognize ang I C C. Ng Indonesia, ng Pakistan, ng China, ng Israel. sixty nations all over the world don't recognize the International Criminal Court. But here in the Philippines, despite the fact that we are not members of the I C C, we have surrendered a Filipino, the greatest president ever, Tatay Digong, in the hands of the foreigners. Yan ang nakakasakit sa akin, mga kababayan. Tatlong gabi po akong halos walang tulog. Tinitingnan ko kung anong nangyari, sinasagot ko lahat yung mga nagkokomento sa akin. Pero kaninang umaga, sabi ko, mamamatay na ako rito kung hindi ko ilalabas yung sama ng loob ko. Kaya po ako'y naiyak kaninang umaga. Umiyak po ako kahit nasabihin pa ni Mayor Baste, with all due respect, at ni Attorney Vic Rodriguez na hindi ito panahon na tumulo ang luha natin. Si Tatay Digong nga, iyakin din na katulad natin. Kung ang ipinaglalaban natin ay ang karapatan ng bayan at karapatan ng bawat mamamayang Pilipino, hindi po ako nahihiya na lumuha. Lumuha na po kayo, umiyak na po kayo, upang sa ganon, mag panumbalik ang inyong lakas na labanan itong kasamaan na umiiral dito sa ating bayan sa atin. Pero tama yung sinabi ni Senator Bato, huwag tayong gagawa ng anumang marahas na hakbang para bigyan sila ng pagkakataon na mag-declare ng martial law dahil iyan ay kasama sa kanilang plano. Tanggalin nila si V P Sara, ipatalo lahat ang senatorial candidates ng P D P Laban Team Suka, at mag-declare sila ng martial law. Kaya ito, makikita nyo, sino ang mga mastermind? Inamin nila doon sa aming, uh, hindi naman debate yon, appearance sa media, sa Head Start ni Karen Davila at doon sa On Point ni Pinky Webb. Umapir ako doon. Binanggit ko na kung paano yung ginawa nilang manyobra. Illegal na ginawa ng mga kapulisan. Alam na po ninyo yon.
Pero sumunod, isang cabinet member, senior cabinet member ang nagsalita. At alam niyo po, sa batas, meron tayong tinatawag na Doctrine of Qualified Political Agency. Ibig pong sabihin nun, kung ano ang sinasabi ng mga cabinet members, iyon ang sinasabi ng Presidente ng Pilipinas. Kung anong salita ng isang cabinet member, iyon ang salita ng Presidente ng Pilipinas hanggat hindi binabago ng Presidente ng Pilipinas. Anong inamin nitong cabinet member? Na talagang kumuha sila ng pribadong eroplano, ipinarada nila doon sa airport, doon mismo, sa area na pang-presidente lamang. Sino ang nagbayad ng pribadong eroplano na yon? Inamin nila. Kung magkano hindi natin alam, pero hindi bababa yan ng limang milyong piso. Tapos sa isang programa, tinanong uli ni Miss Pinky Webb kung sino, sino sa mga cabinet members ang nakakaalam nito. Kilala na niya sino ang mga ito, hindi ba? Maalala ko tuloy yung munting kaalaman ko sa Biblia kasi apat na taon naman akong naging sakristan nung ako'y nag-aaral ng high school. Alam ko naman po yung kwento ni Herodes at ni Judas at ni Poncio Pilato. Kilala niyo na kung sino ang Herodes at mga traidor na ipinagkanulo nila, isinuko nila upang parusahan ang isang Digong Duterte sa dayuhan. Alam na natin yan. Papayag bang maulit pa ito? So mga kababayan, ako po si Raul Lambino. Ilocano po ako, tulad ng mga ibang Ilocanong naglingkod kay Tatay Digong. Kasi mas marami kaming mga Ilocano na membro ng gabinete ni Tatay Digong. Majority ng kanyang members of cabinet Ilocano. Wala po sa amin kahit isang Ilocano ang tumatalikod kay Tatay Digong. Kasi ang totoong Ilocano ay merong paninindigan, may pagmamahal sa bayan at sa bawat mamamayang Pilipino. Mabuhay po kayo. Maraming salamat.
Maraming maraming salamat si Attorney Raul.